Pamilya ng Barça. Ngayon, alam na natin ang mga makakalaban ng Barça sa bagong edisyon ng Champions. Ira, hindi.
Hindi talaga sila madali kalaban. Totoo, mas magaan ang napuntahan natin kaysa Real Madrid. Grabe ang mga makakalaban ng team ni Xavi Alonso. Ating susuriin ito, lahat ng detalye. Pero Adri, syempre, huwag kalimutan ng mga tao na pindutin ang like at mag-subscribe. Dinadala namin ang Champions sa inyo. May pinakamahusay na pagsasalaysay sa Espanyol. Sa Barça, ngayon ay libre. Kaya tara, lahat tayo sumunod ngayon na.
Tara, ipapaliwanag namin ang mga kalaban ng Barça at Real Madrid. Simulan na. Ang Barça at ang Real Madrid ay magkakaroon ng matitinding kalaban sa bagong format ng Champions. Kabuuang walong kalaban, apat na laro bilang home team, apat na laro bilang away team at walong magkaibang kalaban. Walang nauulit, malinaw naman?
Walang nauulit. Sige, simulan natin sa Real Madrid kung okay lang, Adri, na makalaban ang Manchester City. Ingat, pag-usapan muna natin ng kaunti ang City.
O sila ang nakatapat nila.
Sa bahay, sa Bernabeu, di ba?
Bombo numero 1, ang nakatapat nila ay ang City at ang Liverpool. Itong dalawang ito. Umpisahan natin sa City.
Oh, Gino, City ngayon. Siguro hindi sila ang pinakamapanganib na koponan, pero palagi silang may ganong handicap, di ba? Isa sa mga pinakamahusay na coach sa mundo, si Pep Guardiola. Isang napakagaling na koponan na talagang kamangha-mangha. Kaya laging mahirap kalabanin ang City. Adri.
Pangalawang kalaban ng Real Madrid, kailangan nilang maglaro sa Anfield Road matapos ng magandang unang laban. Una, hindi pa natin alam, para malinaw lang din, gusto ko lang sabihin, ang draw para sa schedule at pagkakasunod ng mga laro ay ngayong Sabado.
Tama, hindi pa talaga sigurado.
Pero sila,
Siguradong sigurado, ibig sabihin, 100% sigurado.
ang mga kalaban.
Susunod na kalaban, Juventus ba, Adri?
Eh, hindi, ang Liverpool,
Hindi natin pag-uusapan ang Liverpool, pasensya na.
Ang Liverpool ang
Liverpool na, gaya ng sinabi ko, ay sa Nasa Anfield ito.
Anfield.
Ang Madrid ay kailangang maglakbay sa isang estadyong sa tingin ko ay napakahirap, napakahirap, napaka-challenging. Ang Liverpool, totoo. Maraming manlalaro ang umalis, pero nakakuha rin sila ng magagaling na manlalaro at mga manlalarong kilala sa buong mundo. Tulad na lang halimbawa ni Florian Victor.
Oo, Ginoo, ang Liverpool ay karaniwang nagiging isa sa mga paborito para manalo sa kompetisyong ito. Nung nakaraang taon, naging kampiyon sila sa regular season pero natalo rin pagkatapos sa round of 16. Malinaw na mahusay silang koponan at isa sa mga paborito sa Champions na ito. At ang Real Madrid ay pupunta sa teritoryo ng mga Ingles, kaya naman mahirap na laban ito para sa koponan ni Xavi Alonso.
Oo sir, natatanggapin din siyempre ang Juventus sa Bernabeu. Isang kalaban na, bagamat hindi naman gumagawa ng magagandang season sa Champions ngayon, ay laging mahirap pa rin. Isang kalabang Italiano, isang koponang Italiano.
Maganda ang line-up at matibay ang Juventus, laging palaban. Pero sa tingin ko, mas mataas pa rin ang Madrid kahit malakas ang Juve. Alamat talaga sila sa Champions at tiyak na mahirap silang talunin sa Bernabeu. Ngayon, lipat tayo sa koponang Portuges. Mag-ingat ka, Ira, kasi naging kalaban sila ng Barça nung nakaraang taon.
Oo, naging kalaban sila ng Barça. Ngayon, bibisita naman ang Real Madrid sa Estadio da Luz, na maganda rin, di ba?
Benfica? Pinag-uusapan natin ang Benfica na makakalaban din ng Real Madrid sa Champions. Kailangan nilang bumisita ron. Aalamin natin ang petsa. Ang koponan ni Xavi Alonso, isang team na masasabi nating palaban talaga sa lahat ng bagay.
Lagi silang nagbibigay ng matinding laban dahil isa rin silang matatag na koponan, matibay, Adri, at may magagaling ding mga striker. Siyempre, si Pavlidis na gumawa ng hat-trick laban sa amin.
At si Angel Di Maria na muling makakaharap ang Real Madrid, di ba?
Ang ganda, ang ganda. Sige, ang susunod na kalaban ay ang Marsella.
Isang magandang Marsella, si Di Maria. Sa totoo lang, si Di Maria, di...
Maria, wala siya, sasabihin ko. Pero sa huli, wala.
Mag-like agad, mag-subscribe.
Ito na ang sandali, ito na ang sandali.
Sandali, anunsyo. Darating din sa Bernabeu ang Marsella, karibal ng Real Madrid na kinabibilangan ni Aubameyang.
Mag-ingat ha, isa siyang makasaysayan, pero galing siya sa Barça ha. Mag-ingat ka, baka ilabas niya ang bola ng dragon at guluhin ka na naman.
Tama, nandyan siya.
Ayos, ayos na ayos, Marsella, oh, Ginoo.
At tandaan?
Sige, ito ay isang. Siguro sa pangalan, hindi mo masasabing malakas ang Olympiakos, pero kailangan mo pa ring pumunta sa Gresya, sa tinatawag nilang impyernong Griego. At laging mahirap yan, Adri, kasi talagang malakas ang suporta ng stadium na yon.
At ako ay maraming usok.
Sigurado na. Maaaring nakakatakot yon, lalaki. Hindi ko alam para sa Real Madrid na kampeon ng Copa de Champions, pero sige, sa huli mahirap pa rin ang ganitong eksena, sa tingin ko.
Mahirap ang lugar sa Gresya, lalo na kapag laban sa Olympiako. Isang napaka-napaka-napaka-agresibong mga tagahanga, mga tagahangang magpapailaw ng maraming bingala. Magiging mahirap ito para sa Madrid, pero dapat walang problema lalo na kasama sina Mbappe at iba pa. Mananalo ka pero mahirap. Huwag magkampante para di matalo. Mag-ingat lagi.
Huling dalawang kalaban, ang Monaco at si El Caira ng Monaco na kailangan mong puntahan sa...
Albert Mbappe.
Nakikita ko rin na napakahirap, napakakomplikado ng koponan. Kasama si Ansu Fati, kasama si Ansu Fati, eksakto.
Mag-ingat kasama si Ansu Fati at kasama si Pogba at kasama si Pogba.
Siguro ang pinakamadaling kalaban ay ang El Caira, pero kailangan mong maglakbay ng 8,000 o 9,000 kilometro para harapin ang koponang ito na nasa 300 kilometro lang mula sa China. Isang kabaliwan, isang kalokohan. Isa itong koponan mula Kazakhstan at nasa Champions sila. Hindi naman sila, gaya ng sabi ko, masyadong komplikado, hindi dapat masyadong mahirap. Pero Adri, jet lag.
Yung biyahe, yung pagkakaroon.
Nagawin ang biyahe ay magulo na, isa ito.
Kabaliwan. Lahat ng ito ay
Ang mga kalaban ng Real Madrid. Mag-subscribe at i-like. Pag-uusapan natin ang pinakamahusay na koponan sa mundo. Adri, grabe ang mga kalaban ng Real.
Mag-ingat Barça, mag-ingat sa Barça, PSG. Oo, Gino, sa bahay.
Bahay, Sa Camp Nou.
Campo Nou kampeyon, kampeyon ng Champions, babalik ba si Luis Enrique? Laban na siguradong baliw.
Dapat ito ang naging final ng Champions noong nakaraang taon.
Tama ka, dapat ito ang final ng Champions pero hindi nangyari. Ano masasabi ko, Ira? PSG din paborito ko sa competition. Kasama sina Dembele, Desiree, Doué, Vitinha at yung grupo nila Fabian.
Ibig sabihin, malakas ang team na kayang sumabay sa Barça. Kaya tiyak magiging matindi ang laban ng Barcelona, Paris Saint-Germain. Kailangan nating pumunta sa Inglaterra. Oo, dalawang beses kasama ang Newcastle pero una, buong araw. Di pa alam ang detalye.
Hindi pa alam ang pagkakasunod-sunod pero
Adri, ang Chelsea na tinutukoy natin ay isa rin sa pinakakomplikadong kalaban.
Paboritong underdog siya. Mag-ingat. PSG.
Chelsea, Diyos Senyor.
Punta tayo sa Stamford Bridge. Babalik ang Barça sa teritoryo ng mga Ingles kung saan nakamit nila ang maalamat na goal. Andres Iniesta.
Malalaking gabi.
Kasama si Pep Guardiola sa bangko, babalik ang Barça ni Flick sa Stamford Bridge. Matinding laban ito.
Maganda, sigurado. Magiging maganda, sigurado rin.
Nandyan kaya si Fermin? Grabe, wag mong sabihin yan, sana hindi, di ba? Wag mong sabihin yan, pakiusap, sana hindi, na Si Fermin ay naglaro sa Barça at dumating si Marca.
Maglaro sila laban sa atin. Adri, kailangan din nating tanggapin ang Eintracht ng Frankfurt, isang kopo ng Aleman.
Isa pang laban na hindi pa tapos dahil nung mahirap na panahon para sa Barça ni Xavi at Koeman, dumating ang koponang Aleman sa Camp Nou. Nagkaroon ng matinding pananakop ng mga Aleman noong araw na yon at tinalo nila tayo, inalis nila tayo sa Union of European Football Associations.
May uhaw din ang paghihiganti dyan sa tingin ko.
May paghihiganti dyan.
Si Brujas, Adri. Kailangan ba nating pumunta sa Belgium?
Ang kampo ay daw maganda. Isang field na sa simula pa lang ay hindi dapat maging problema para sa Barça. Ang Brujas ay isang magandang koponan pero sa tingin ko sa simula pa lang ay kaya naman ng team na ito.
Sige, kailangan pa ring maglakbay ng Olympiakos sa Barcelona dahil maglalaro tayo sa bahay laban sa koponang Griego na ito na makakalaban din ng Real Madrid.
Oo, ang gusto ko ay dito sa atin ang laro at hindi na kailangan pumunta doon. Yun ang pinaka-importante.
Importante, yun ang pinaka sabihin na nating pinaka-importante sa pagkakatapat na ito. Mag-ingat sa Eslave ng Praga.
Sa prinsipyo ayos lang, pupunta tayo sa field ng taga-Praga, Republika Tseka at tingnan natin kung kailan ito. Malalamig doon pero hindi dapat mahirapan ang Barça talunin ang team na ito.
Copenhagen sa bahay ni Adri.
Bumisita sa atin ang team ni Ronnie Bardagi, bagong Barça recruit bilang kampeyon ng Denmark. Isang kalaban na maganda ang ipinakita nung huling laro nila sa Champions. Isa itong team na gusto ko.
Magkaroon.
Naalala ko yung laro kontra Bayern. Siyempre dapat igalang ang Copenhagen pero mas mataas talaga ang antas ng Barça. At mag-ingat sa huling era.
Respetuhin ang Newcastle. Malakas sila at pwedeng magtagumpay sa Champions kahit di gaanong napapansin. Kasama pa ba si Isak kahit hiwalay siya at malamang hindi makakasama sa team? Pero si Adri, isa itong koponan na binili ng isang sheik na may napakaraming pera na ipinuhunan at kailangan talagang pumunta roon. Kailangan talagang harapin sila. Ibig sabihin, kailangan nating maglakbay para makalaban ang Chelsea sa Inglaterra at pati na rin sa Inglaterra para kalabanin ang Newcastle. Oo, para.
Nandyan.
Maganda talaga. Sa tingin ko, yung unang round ng Champions at Liguilla ay kaakit-akit para sa Barça at Madrid.
Pero kung titingnan sa screen kung ano ang meron tayo, tingin ko mas pabor sa Barça kaysa sa Real Madrid na mas mahirap ang kalagayan. I-comment sa ibaba kung sino sa tingin mo ang mas pabor, Barça o Madrid. Tara na para sa ika-6 na hindi maiiwasan. Barça noon na ngayon at magpakailanman.